Hi! Ako nga pala si Gweneth at kung bago ka lang dito, pwede bang pa-like and share? Tara guys, samahan niyo ulit ako sa araw kong ito. Kung matatanong nyo nga po pala kung pasaan ako, ako nga po pala ay papunta sa Jewish Bro at tatagpuin ko po ang aking mga kabarkada. At ito nga ay palabas na ako sa aming eskinita upang pumunta sa bayan. At dito nga ay pasakay na ako at nakasabay ko pa si Ate Glenny. Shoutout sa Ate Glenny, thank you po sa paglibre sa pamasahe. At dito nga ay lampas na kami sa Santo Domingo at papunta na kami dito sa Barangay Aplaya. At dito nga ay nakababa na ako at papunta na ako sa Jewish Bro. At dito ay paakyat na ako ng hagdan ng Jewish Bro upang pumunta sa aking mga kabarkada. Ngayon guys, nililibre nila ako at nagtatapong-tapong sila. Saglog yun naman ang sago.
Sa vlog ni Noel, support niyo siya guys. Kasama kami sa vlog niya.
Happy birthday. Yan. Eh, chicks niya kami ngayon.
At dito nga ay papunta na kami sa bayan upang ihatid si Chanel.
Andoy. Andoy, hi.
Landi mo ah.
Ay, shoutout kami ni Chanel.
Sino? Shoutout ko si Nisha, no? Gian.
Shoutout ko si Andoy.
Ikaw.
Hi, Gian.
At dito nga ay naihatid na namin si Chanel at hindi ko na nabidyohan kasi nga kinakain ng milk tea. Kaya si Alea muna ngayon na naghahawak ng camera. At dito ngayon nagyaya sila papuntang City Mart upang makagala-gala naman daw para sulit daw. At dito ngayon paakyat na kami ng escalator at malapit-lapit na kami sa aming patutunguhan. Dito ngayon nagyaya ang aming isang kabarkada, umakyat daw kami sa third floor at maganda daw dito, sabi ni Marga. At so ayan dyan guys, kami nagtatawa na lang kasi hindi namin talaga alam ang pinagagawa namin dito.
Maganda niyang ending. She's walking like a bitch. Yan, may siyang tsinelas. Yan, ikot-ikot lang.
Hi, ate. <laughs> Hi ka daw sa vlog niyo.
At dito nga ay pababa na kami upang umuwi sa aming barangay kasi hinahanap na kami ng aming mga magulang. At dito nga ay nakakuha na si Marga ang ibibigay sa akin pamasahe kasi libre nga daw nila ako papare kasi nga wala nga akong pera nung pumunta ko sa bayan. At dito nga ay sasakay na kami ni na Marga, pupunta daw nga pala sila sa San Andres upang magperya. At so ayun guys, nakasakay na kami ngayon sa tricycle at tamang pakit na lang ako dyan. O, tamang kalahati lang ang mukha ang kita, oh. At dito nga, lagi ko siyang tinitingnan kung dadaan pa siya dito sa lumang kalye. Kaso hindi talaga kasi nasa San Pascual daw nga siya. So ayun guys, pagkalampas nga namin dito ng tulay, nasa San Andres na kami. At yan, dito na kami ngayon sa aming barangay. At may nakita akong poging naka-rider. Shout out sa'yo. Joke lang po. At dito nga ay bumaba na kami upang wala, umuwi. Siyempre, pupunta kami sa bahay namin muna. So yan guys, papasok na kami ulit sa aming eskinita upang magpahinga muna kami kasi pagod na pagod talaga kami. At 6:30 na nga kami nakapuntang peryahan kasi nga nagpahinga pa nga kami. So ayun guys, insponsoran nyo nga siya ng bagong bag kasi nasira daw yung kanyang bag. O tinan nyo, nagkakanta iyak siya dyan. Oh. <laughs> Hindi daw maayos ang kanyang bag. So yun guys, kita-kita nyo naman kung gaano kailaw dito sa may peryahan. Papasok pa lang, mailaw na. At dito nga, iniikot muna namin dito ang peryahan kasi wala pa masyadong tao. At dito nga ay kami nataya na sa peryahan. Nasa color game nga pala kami ng aming mga barkadahan. Oh. Maya-maya ay nagyaya ko sa aking mga kabarkada na lumipat kami dito sa hagisang piso. Basta piso-piso dyan, oh. Kakute kasi dyan. Ang daming bata. At maya-maya na may nagkayaya ang magpulpul dito or bilyar man din. Ay, hindi man lang ako masyado maalam dito. Tignan nyo guys. Kita nyo ba yun? Kung makahawak ng tao, kala mo naman maalam. Piling masarap ka ba? Oo.
Ayun guys, kasama namin yung mga bakla. Oh, diba? Kasama namin sila. Nakompleto na ang maraming girls. At dito nga ipapasok kami sa Price Pa More kasi magpa-price pa more kami ng mga nakshi ko. Hi guys! Ngayon, dito kami ngayon sa Barangay Aplaya. At kasama ko ngayon si Jennifer at saka si Jen. Time check, time check. Anong oras na? 1:43 ng madaling araw.
10.
Mini Earth.
Tatagtag sila ng <laughs> guys. Anong oras na? Ber months na.
Naroling na ako, tol.
At dito nga pala kami pauwi na kasi sobrang umaga na talaga. Anong oras ba kami umuwi? Mga 3:40 ba? Makatambay lang talaga mga kabarkada namin dito sa Aplaya. Thank you guys. Nandito kami ngayon sa Barangay San Andres proper. At dito nga ay nasa may iskinita na ako, papunta sa aming bahay upang umuwi. Kasi syempre gabing-gabi na, mamumura naman ako ni Mama, madaling araw na. At dito nga ay papasok na ako sa aming bahay. Kasi madaling araw na talaga, lagot na ako talaga kay Mama dito. So ayun guys, hanggang dito na lang yung video. At sa mga gusto po magpa-shoutout dyan, comment na lang po kayo sa comment section. Doon ko na lang po babasahin yung mga shoutout. Thank you guys, bye bye. Thank you for watching.